Hello Pinoy mga miss! Itong topic natin, interesting siya dahil ang pag-uusapan natin itong 10 sakit na sikat tuwing summer dahil sobrang init nga po ngayon. So let's start. Ang first na sakit na sikat kapag mainit is sore eyes. Actually, kahit bata ka man or kahit matanda, tatamaan ka ng sore eyes dahil sobrang mainit, tapos hindi ka pa naka eyeglasses, irritant po ang UV light. So, importante na kapag nakakapagsuot na ng shades si baby, pasuotan niyo po siya ng sunglasses. Kung hindi naman, sa bahay na lang siya kasi magkakaroon at magkakaroon siya ng irritation, ng eye irritation, lalo na prone siya sa keratitis. So mapapansin ninyo, bukas meron siyang sore eye, pula yung mata niya. Una, sa isang mata lang, tapos maya-maya or kinabukasan, dalawang mata na yan. So ang remedy lang dyan is warm compress. Ngayon, kapag meron na yung pagmumuta or pamamaga, bring your patient to your doctor to check. Number 2 na sakit sa bata during summer is bulutong or yung chicken pox. So ang symptoms po nito is una, lalagnatin muna, tapos magkakaroon siya ng rashes, no, para siyang mapula-pula lang na bilog. Tapos magpro-progress po ito sa iba-ibang uri ng rashes katulad ng pagtutubig, yung vesicle. Tapos puputok na yan, tapos magiging black na yan. So kapag ganon, tapos wala siyang bakuna sa varicella or chicken pox, baka bulutong na po yan. So ang remedy dyan, kapag lumabas na lahat, wala na tayong magagawa, papalabasin nyo na lang talaga.
Ay, gugulo
Ayan, lumipat po tayo. <laughs> Kasi hinahabol ko yung araw eh. Actually, 5:30 p.m. na po niyan. Tapos, maliwanag pa yung sikat ng araw. So, sobrang init talaga ngayon. And then, tapos na tayo sa bulutong. Pero mami, kapag meron ano yan, kapag naglalagnat na yan, tapos na-expose si baby sa may bulutong, pwede pang mapigilan yan yung paglabas ng rashes sa paraan ng pagbibigay ng acyclovir o yung antiviral. Kaso, nire-reseta pa po ito. So, punta po kayo sa doctor nyo para magpareseta ng gamot kapag hindi pa talaga lumabas lahat ng bulutong. Tapos, sobrang kati po kasi nito, so pwede po kayo mag-antihistamine. Number 3 na sikat na sakit is yung measles or yung tigdas, no? Hindi yung tigdas hangin, pero meron ding tigdas hangin. Gagawan ko po ng vlog ito, yung difference ng tigdas hangin tsaka yung totoong tigdas or yung ordinaryong tigdas. Number 4 na sikat na sakit during summer is yung asthma.
No? And yung mga asthmatic, talagang inaatake sila ngayon, no, ng asthma dahil nga sa sobrang init ng araw, nagkakaroon ng humid yung hangin. So dahil sa bigat na ito, posible na magdadala din siya ng mga allergen or irritants na pwedeng pumasok sa daanan ng hangin ni baby, kaya siya nagkakaroon ng atake ng asthma. Fifth na sakit is trangkaso or yung flu. Kaya 'di ba, ang gusto namin is pag Feb or March na, magpabakuna na si baby ng flu. Yung bagong flu kasi every year po yung flu. Hindi yung nagpabakuna na siya last year, sasabihin nyo na nagpabakuna na siya. Hindi po. Parang cellphone lang yan or parang kontrata na nire-renew. So every year po ang flu. So kapag summertime, uso din po ang ubo at sipon at mataas ang chance na baka sa flu lang yan. Kung nagpabakuna na ng flu, kapag nagkaroon kayo ng trangkaso, mild na lang po ang symptoms nyo. Ito, nung nabasa ko ito sa mga article or sa journal, napaano ako, ang response ko is kaya pala. <laughs> So tumaas din po ang kaso ng food poisoning. So ang symptoms po ng food poisoning during summertime, sasakitan siya, lalambot ang dumi, magsusuka. Tapos tatanungin mo kung ano yung last kain nila. Yung linuto naman nila, kaya lang medyo matagal na. Kasi daw kapag sobrang init, yung bacteria na dumapo na sa pagkain is mabilis kumalat or mabilis mag-reproduce. Kaya prone po tayo sa food poisoning. So kapag nagluto kayo, dapat kontiin na lang para hindi na siya mapanis agad. Ito, number 7 na sakit at kinakatakutan halos ng marami is yung hyperthermia. Ang hyperthermia is a group of condition kung saan sa sobrang init ng panahon nagkakaroon ng sakit si baby. So, or ang tao actually. So, tatlo yan eh. Meron tayong heat cramps, yung heat exhaustion, tsaka yung heat stroke. So, naririnig nyo siguro ito. At ang alam nyo yung pinakamalala or yung serious, yung heat stroke. So, one time, meron akong pasyente na 8 years old. Lumabas daw sila ng bahay 8 o'clock AM, kumain lang siya ng tinapay. Naglakad-lakad sila and biglang nahilo. Pumunta sila sa emergency room around 10 a.m. Pero 10 a.m., sobrang init na nun. So, nung chinek ko, normal ang laboratory, normal ang kanyang physical exam, wala naman siyang ibang sakit, wala din siyang nararamdamang iba. Nahilo lang siya nung talagang naglakad-lakad sila sa init. Pero hindi pa 12 midnight yun. So, hindi mo rin masisi ang magulang. So, ang diagnosis ko po sa kanya is heat exhaustion. At ang symptoms nito ay sobrang mainit sa baby, Mataas ang temperatura niya, pwede siya nagsusuka, pwedeng nagpapawis, sobra yung pawis po niya at minsan nahihilo talaga sila. At worse is pwede silang mawalan ng malay. At tapos namumutla or na, yan, namumutla. Tapos pag titignan mo yung kanilang balat, talagang sobrang pawis nila. So, paano ito maiwasan? As I've said, stay hydrated. Kailangan painumin lagi si baby. Kailangan chinecheck nyo yung ihi niya. Dapat every 6 hours meron siyang ihi. And kung pwede, paliguan nyo siya araw-araw. Kung pwede nga rin, 2 times a day. Okay, next na sakit is beke or yung mumps. Yung beke, ang symptoms po nito, ito po yung lumalaki po yung parang yung parotid glands dito. So meron kasi tayong gland, salivary gland po yan. Kapag nagkaroon tayo ng mumps or yung beke, ito po yung tinitira niya. So, ang symptoms po yan, lalagnatin si baby, pwede magkaubo or sipon, tapos lumalaki na po yun dito niya. Sa mga, kapag 2 to 3 days na siyang may lagnat, biglang lalaki yung kanyang, hindi kulani kasing lumalaki, yung parotid gland. So, iba kasi yung kulani. So, sa assessment ng doktor, malalaman po namin yan. Kapag nawawala na yung jawline niya dito at umaakyat na tong ears po niya, yun, beke po yun. Actually, self-limited lang ang beke at hindi nyo kailangan maglagay ng, anong tawag doon, yung blue, tina, no, yung panglaba, ay yung pamputi dun sa ano. <laughs> So, yun, hindi nyo kailangan maglagay yun nun. Tapos, mayroon po kayo nilalagay. Naalala ko, ginanon din ako nung bata ako. O yun, ha, inamin ko, ginanon ako nung mami ko or yung mga matatanda sa amin nung nagkaroon ako ng beke. Pero palagay ko hindi beke yun, baka kulani lang yun. Pero baka nga beke yun. Pero nawala din naman kasi. Okay, so self-limited lang po ang beke. Pero meron kasi siyang complication. At huwag po kayo mag-alala dahil meron po kayong bakuna. At kung nagpabakuna po kayo sa center sa pedya, yung beke, nandun na siya dun sa MMR, dun sa measles, mumps, rubella. Kailangan nyo lang siyang i-booster around 15 to 18 months or pag 2 years old. So, kailangan nakadalawang dose po kayo ng bakuna sa beke. Next na sakit is yung rabies. Tapos, alam mo, ngayon ko lang nalaman to actually, na sikat pala ang sakit na rabies kapag summer. Kaya pala outbreak ngayon. At di ba, meron tayong napabalita na 13-year-old na hindi nasabi sa mami niya na nakagat siya ng aso and then yun, nabawian siya ng buhay. Nag-research ako, marami din palang kwento nito sa ibang bansa na nakagat ng aso, eh, dahil umiiyak ang bata, hindi na dinala ng magulang para magpagamot, para magpa-anti-rabies. Hinugas na daw niya yung wound, yung nakagat, yung bitten part ng baby, pero hindi siya nagpa-anti-rabies. After ilang linggo, nagkaroon siya ng symptoms at yun, nabawian po siya ng buhay. So, Ang sabi kung bakit tumataas po yung kaso ng mga rabies kapag mainit yung panahon, nagiging aktibo yung mga animals or yung mga hayop na posibleng may rabies kagaya ng mga bats, mga skunks, yung mga dogs yon. Kaya umaakyat po yung kaso ng rabies. Na sakit is yung heat rash or yung bungang araw sa Tagalog. So, pagpapakita po ako ng picture kung ano yung tsura ng heat rash. So, ano ba ang gamot sa heat rash? Simple lang, just keep it dry. Wala po tayong ilalagay. So, kailangan kung pawisan si baby, pwede kayo maglagay ng tuwalya o kaya yung iba is yung kitchen towel para ma-absorb yung pawis. Kasi pawis po yan eh. Kaya meron siyang heat rash. So, yun lamang po. Kung nakatulong po sa inyo to, please subscribe and like the video and share and comment po kayo kung ano po yung mga gusto nyo katanungan at try po natin sagutin. So, yun lang. Thank you!